Ang quote na to ay mula kay Rob Dance. Medyo malalim. Pero huwag kang mag-alala, huhukayin natin ng may kasamang kalokohan at konting sense. You can't control people, but you can control the energy you give to them. Boom! Parang si Goku na pinipili kung kailan mag-ultra instinct. Pero ikaw, pipili kung magpapakain ka ba sa toxic o magpapaka-instant noodles ka na lang in peace. Real talk, hindi mo hawak ang ugali ng ibang tao. Kahit ilang beses mo pa silang i-mindset ng good vibes only, kung gusto nilang maging walking red flag, wala kang magagawa. Pwede kang maubos kakaintindi, pwede kang mapagod kaka-react, pwede kang mawalan ng gana kakabigay ng energy sa taong ang contribution sa buhay mo e stress at chismis lang. Pero guess what? Ikaw ang may control sa switch. Gusto mong i-seen zone sila emotionally? Gawin mo. Gusto mong i-prioritize sarili mo? Walang masama, hindi selfish yon. Ang tawag doon, self-defense. Parang Wi-Fi password, hindi lahat dapat konektado sa'yo. Lalo na kung ang download nila, puro nega. Kaya sa susunod na may taong mag-try ubusin ka, isipin mo lang to. Hindi ikaw si Ang Probinsyano para isalba ang lahat. Minsan, ikaw lang si Juan na gusto lang kumain ng tahimik ng fishball. Salamat ulit, Rob Dance, sa paalala mong hindi natin hawak ang ibang tao, pero tayo ang boss sa sarili nating enerhiya. Kaya piliin mong maging tahimik, masaya at malayo sa mga taong parang three in one, instant toxic.